Diyan para hindi ko kasi pwedeng basta tanggapin. Yan ang hindi naiintindihan ni John Arcilla at ang ibang mga taong galit na galit.
Kaya pala.
Hindi basta-basta mo i-impeach at
Okay, magandang araw po sa inyong lahat at welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. At ngayon po ay June 13, 2025, araw ng Biyernes, mga kababayan. At ito, oy, Friday the 13th pala ngayon, mga kababayan. Okay, well, of course, maraming naniniwala daw, maraming kababalaghan kapag June, kapag Friday the 13th. Well, anyway, ang sa atin po niyan ay magdepende po yan kung anong action po natin. Kasi lahat ng ginagawa natin, mga kababayan, mayroong consequences. Okay, so kung may ginawa kang mabuti ngayon, most likely, ang consequence niyan ay maganda sa ibang tao, at the same time, magiging masaya ka. O, di ba? Ay, sorry, mali to, Roy. Mali to yung button. Kung masama naman yung ginawa mo, most likely, may masasaktan na ibang tao. At the same time, magiging malungkot ka. O katulad ng pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan, na, di ba? Mukhang na-connect ko, mga kababayan. Na-connect natin. Anong pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan? Ito. Isang artista, mga kababayan, sumausaw sa issue ng impeachment. Wala na, okay lang naman sumausaw, mga kababayan, pero dapat naman sana, mga kababayan, at least kung sumausaw ka man, mukhang logical din yung, ano tawag nito? Argumento mo. Di ba? Logical din yun. Katulad natin, hindi tayo abogado, hindi tayo politiko, pero nakisawsaw tayo. O, di ba? At hindi natin, anong tawag nito? Hindi tayo nakisawsaw basta makisawsaw lang. Nagbigay din tayo ng opinion natin na kung saan sa tingin natin kung ano yung tama. At sa tingin natin kung ano yung, it could be legal, at the same time moral. Kasi tayong mga hindi abogado, mga kababayan, wala tayong ibang pinagbabasihan kundi yung moral standards or personal moral standards natin, mga kababayan. Pero itong isang artista na ito, mga kababayan, nako, nag-PI pa doon sa mga 18 senador. Kaya anong nangyari ito? Anong pag-usapan ito? Nako, ito. Sino ito? Si John Arcilla, mga kababayan, sumausaw sa impeachment issue, nagmamagaling.
Na PI tuloy ni Attorney Topacio, mga kababayan. Ayan. Oh, bago natin napakita si Attorney Topacio, mga kababayan, ito muna, basahin muna natin itong post ni Attorney John, hindi pala attorney ito. John Arcilla, mga kababayan, kung hindi nyo kilala si John Arcilla, siya yung nagdala doon kay General Luna. General Luna ba yun? I think hindi, mali, sorry. O, basta yung may hero, mga kababayan, Philippine hero, o national hero natin ha, na palabas. Gustong gusto ko yung movie na yun, mga kababayan, kasi nagpapakita ng tunay na mukha ng politika kahit noon pa man at hanggang ngayon, na kung saan may nagtatrayduran, at the same time, ang nagpapatakbo ng bansa ay yung mga negosyante. Yan yung mukha ng politika sa ating bansa. Pinakita doon sa palabas niya, pero ewan ko lang anong nangyari dito kay Sir John Arcilla na hindi man niya nakikita yung totoo dito sa ating bansa. Nagkaroon na nga sila ng movie pero hindi pa rin niya nakikita. Diba? Well, anyway, bakit natin nasabi yan? Pag-usapan natin hanggang sa huli, mga kababayan. Ito, anong sinasabi niya? Anong post niya dito? June 11, 1:47 p.m., mga kababayan. Post ni John Arcilla. May 402 shares na. O, di ba? Oh, Dam, Damer, Damerer, Dameres, and Damerestes. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Oh, ewan ko lang sinong pinagtutukuyan nito, mga kababayan. Lima lang eh. O, Dam, Damer, Damerer, Dameres, and Damerestes. Lima. Ang nagsabi ng no, lima. Hindi kaya ang pinatutukuyan nito ay yung lima, mga kababayan, na nag-no? Kasi pagkakaintindi natin dito, binabanata niya yung 18. Ito, patuloy natin. Ina. Oh, di ba? Ang nakakilabot, merong alam mo na hindi naman talaga tanga, pero nagtatanga-tangahan kasi tanga at mangmang ang tingin nila sa mamamayang Pilipino. Ito daw post na ito, mga kababayan, ay binalita ito kanina, mga kababayan, na itong post ni John Arcilla, mga kababayan, ay patungkol daw po ito doon sa 18. Pero yun nga, natanong natin, kasi itong dam, damer, damer, lima lang ito. Pero yung post daw niya, eh patungkol sa 18. Kasi nga raw, Alam naman daw ng mga senator na dapat magkaroon na ng impeachment trial pero pinatatagal pa at nagdidebate pa ng i-dismiss, ipagpatuloy at ang huli ay na remand, mga kababayan. Okay, remand na ibalik sa House of Representatives. At ito, nako, since matindi itong statement niya, mga kababayan, na gumamit pa siya dito ng hindi magandang word na nakakap ina daw. Oh, ayan. Ito, sinagot siya dito ni Attorney Topacio, mga kababayan. Ayan, pakinggan natin dito si Attorney Topacio. At again, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi explain natin. Speed up lang natin ito, mga kababayan. Ha? Kasi maiksi lang naman itong explanation ni Attorney Topacio. Okay? I think na-explain ko na rin yan, mga kababayan. Naipakita ko na rin yan. I mean, na-explain ko dati, at the same time, ganito din ang explanation ni Attorney Topacio kasi meron din ibang abogado nag-explain ito. Unang-una, unang nakita ko dito, mga kababayan, na nag-explain ng ganito is si Israelito Torreon. Attorney Torreon, mga kababayan. At ito, nagkapareho ng explanation dito si Attorney Topacio at si Israelito Torreon, mga kababayan. Ayan. Ayan, pakinggan natin.
Di ba?
Opo.
Yung si John Arcilla, eh galit na galit daw doon sa pagbabalik sa House noong impeachment. Alam nyo, eh anong pakialam natin sa galit ni John Arcilla? At may kino-quote pa siya na kung ano-ano, nakaka-PI daw. Ang nakaka-PI, Mr. Arcilla, ay nagmamarunong ka, di ka naman abogado, di mo naman alam ang powers ng impeachment court. Basahin mo muna ang saligang batas.
Yun lang.
Ang nakaka-PI, yung mga nagmamarunong, di naman abogado eh. Eh yun nga mga dating justice ng Korte Suprema, si Carpio. Yung ibang gumawa ng konstitusyon, sinasabi, within the powers ng impeachment court ang ginawa ng Senado na ibalik sa House. Eto lang kasing mga miyembro ng House, katulad ni Joel Chua, ay napakaingay. Alam mo, now, ang napapansin ko rito, kasi nga, kung sino-sino na lang minsan ang miyembro ng House, mga kontratista, mga funny looking, oo ha, na wala namang alam sa batas, nawawala ng interparliamentary courtesy. There is such a thing. There is also such a thing as unparliamentary language. Yun yung mga salita po, kasi ano bang tawag sa both houses of Congress, meaning the House of Representatives and the House of the Senate? August Chamber. Ano yung August Chamber? Hindi yung Agusto na buwan, ano?
Opo.
Oo. Hindi rin yung Augusto Lumber dun sa Cavite City.
Ano po yun?
Ang ibig sabihin ng August, dignified, decent.
Okay.
Kaya, may mga salita na bawal ilagay sa records ng Either ng Senado o ng Kamara. Mga masasamang salita.
Okay.
Ini-expansion from the records.
Okay.
Kasi dapat dignified, disente, marangal ang pananalita kahit nagdidebate sila.
Ah, okay.
Hindi pwedeng Hindi pwedeng sabihin yung mga ginagawa ni na Dan Fernandez, ni na Abante, ni na Paduano, yung mga sinungaling ka.
Isama lahat.
Meron nagmumura, katulad ni Jinggoy. Hindi po dapat yon. Hindi ko lang alam kung bakit walang nagmo-motion to expunge from the records yung ganun lengguwahe for being unparliamentary. May term na ganon. Kasi nga, kung sino-sino na lang minsan ang Inilalagay sa, lalo na sa Kamara.
Nagsasalita.
Di ba? Ang nagsabi nga eh, puro mga kontratista. Puro iniisip lamang yung sarili nilang pakinabang, kapakanan nila, kontrata nila, kita nila. Oh. Walang alam sa parliamentarism. Walang alam sa Robert's Rules of Order. Wala. Yung mga kasinungaling ka, yung mga mura, tinatanggal po yan at binabalaan yung miyembro na yon. Huwag kang gagamit ng unparliamentary language. Ngayon, wala na. Meron ding parliamentary courtesy, interparliamentary courtesy. Kortesiya, paggalang ng Senado sa Kamara and vice versa.
Opo.
Dati po, kahit anong gawin ng Senado, hindi nag-agree ang House and vice versa. Sinasabi nila sa maayos na paraan.
Parang, "I'm sorry, not for the record."
Oh, hindi, for the record, maayos yung pananalita. We do not agree with
Okay, mga pause muna natin, mga kababayan, kasi punahin muna natin ito ha. Ito sinasabi nito ni Topacio. Dapat bawal yung gumamit ng yung mga katulad ng ginamit ni John Arcilla. Well, anyway, nasa social media account naman yung post ni John Arcilla, mga kababayan. So karapatan niya yan. May karapatan siyang kahit anong sabihin niya dyan. Kahit maganda or pangit na salita, pwede. Wala naman nag-aano dyan. As long as hindi yan fake news, di ba? Pero ito, mga kababayan, ang punto natin dito, well, probably, ba, mukhang ganito na rin yata yung punto ni Attorney Topacio dito, mga kababayan. Walang problema kapag nakisawsaw tayo. Okay lang naman kapag nakipagdebate, mag-disagree tayo. Pero dapat naman sana, magiging maayos naman sana tayo, makikipag-usap doon sa taong hindi sang-ayon sa punto natin or sa opinion natin. Kasi lahat naman ito, opinion naman ito, mga kababayan. Kahit yung mga sinasabi ng abogado, kahit yung mga sinasabi ng mga framers ng Constitution, opinion din naman nila yon. Hindi naman ibig sabihin, kasi hindi naman ibig sabihin na palaging tama sila kasi sila yung framers ng konstitusyon. 'Di ba? Ang magsasabi, ang mayroong final say kung tama ba o mali yung ginawa ng Supreme Court, tuloy, sorry, Senate bilang impeachment court ay yung Supreme Court. Kaya kung ito si John Arcilla, mga kababayan, ayaw niya sa desisyon ng Senate na kung saan napagdebatihan, napagbotohan, edi pwede naman siya magreklamo doon sa Supreme Court. At lalo na din itong si Joel Chua, mga kababayan, at ng ibang mga kongresista. Kaya ito tuloy, barado dito kay Attorney Topacio na kung saan Karamihan sa mga kongresista ngayon ay mga kontratista. Ibig sabihin, mayroong mga kontrata sa gobyerno, mga kababayan. Which is delikado talaga. Delikado kasi, oh, halimbawa, diyan ang pinakamarami, ang natatandaan ninyo, nagkaroon ng issue doon sa mga flood control projects, mga kababayan. At ang isa sa mga kongresistang nakakuha niyan ay si Congressman Gonzales. 'Di ba? So, ang daming proyektong nakuha niya. Yet, nagkaroon ng issue and until now, yung mga naghahanap ng accountability kay VP Sara, eh wala man lang imik. O, edi ayan o, katulad nito ni John Arcilla, narinig ba natin si John Arcilla, mga kababayan, nang hingi ng accountability doon sa flood control projects na nakuha ni Congressman Gonzales? Wala naman, di ba? O mag-comment kayo dyan, mga kababayan, kung may narinig kayo galing kay John Arcilla. Ako, honestly, wala akong narinig eh. Kaya nga, again, okay lang. Again, ulitin natin, okay lang na mag-disagree tayo. Ang importante, civil pa rin tayo, mga kababayan. Kasi yan man talaga yan ay ebidensya or katibayan na meron tayong demokrasya. Oh, hindi katulad ng iba dyan, porket natalo lang sila, hindi lang nanalo ang kanilang opinion sa Senado, oh, ano na, nag-ingay na sa mainstream media, sa social media, sinabihan na yung mga ibang kongresista na, o ibang kongresista, ibang senador na bobo, yung iba tinawag pa na Judas. Eh, nasaan yung civil, pagiging civil natin, mga kababayan? O ito, kapag nandyan ka sa, I think sa legal terms, ito nga, tawag ni Atty. Topacio na parliamentary courtesy, ano tawag niyan? O August, ano, di ba? O pwede naman ganyan. Lahat naman tayo pwede naman ganyan. Huwag lang tayo magsabihan ng ina o mga ganyan. Huwag lang naman. Grabe naman itong si John Arcilla. Pero na ano katuloy, napagsabihan at napag-aralan katuloy. At ito pa, sinabi dito, sabi nga ni former Justice Carpio, mga kababayan, isa sa mga framers, tama lang din naman, in line naman sa trabaho ng impeachment court yung desisyon, mga kababayan. Kasi nga, case of first impressions ito lahat. At ayaw ng impeachment court na mag-decide at magtrabaho ng mayroon silang nakikitang issue pa.
Diba? Well, anyway, ito patuloy natin kasi may explanation pa dito si Atty. Topacio, mga kababayan.
Ngayon, kung ano-anong sinasabi, di ba?
Opo.
Oo. Kung ano-anong sinasabi. Hindi nila alam eh. Kaya sinasabi nga ni Senate President Escudero, galangin nyo yung desisyon sapagkat yan ay nasa poder ng impeachment court. Natatawa nga ako eh. Ha? Di ba? Forthwith ng forthwith, si Risa. Gusto nyo i-constitute ang impeachment court. Ay, hindi kayo makahintay ng 11. Di ba? Ng June 11. Gusto nyo June 9, dalawang araw na lang naman. Kinonstitute. Pinagsumpa kayo. Pag kinonstitute na ang impeachment court, kasi di ba sinasabi, hindi pa constituted ang impeachment court, hindi pwedeng mag-motion to dismiss kasi wala pang korte. The court cannot act yet. It has not yet been constituted.
Ayun.
Kinonstitute. O di nagkaroon ng impeachment court. When you constitute the impeachment court under the Constitution at nagsumpa na, nanumpa na yung mga senator judges, functioning na yung court.
Ah.
Ang unang-unang role ng kahit na anong korte, MTC, RTC, CA, SC, ha, Court of Tax Appeals, Sandiganbayan, tignan, eto bang kasong inihain sa amin ay may jurisdiction kami, meaning the power to hear and decide a case. Okay. Halimbawa, ejectment case. Ang original jurisdiction yan ay sa Metropolitan Trial Court. Pag nag-file ka ng ejectment sa Regional Trial Court, ibabasura yan. Kasi walang jurisdiction.
Ah, okey.
The RTC, the jurisdiction of the respective courts are vested by law.
Ayun.
Hindi exempt dyan ang impeachment court. Anong jurisdiction ng impeachment court?
Mhm.
Articles of impeachment ng presidente, vice presidente, mga mahistrado ng Korte Suprema, chairman and commissioners ng COMELEC, ng COA.
Opo. Hmm.
Okay, yan. Yan ang among the public officials subject to impeachment. Isa lang ang jurisdiction ng impeachment court. Impeachment. Kaya nga impeachment court. Okay.
Opo.
Halimbawa, ikaw ay nagsampa ng tax case sa Court of Appeals.
Hmm.
Ibabasura yan. Sasabihin sa'yo, doon ka sa Court of Tax Appeals. Ngayon, kahit may jurisdiction ng korte, halimbawa, ejectment case,
Ayun. Hmm.
final mo sa MTC, ejectment yung pagpapaalis sa bahay, inuupahan, etc.
Opo, opo.
O may squatter.
Hmm.
Titignan ng court kasi ang complaint ay may requirements under the rules of court. Yan ba ay may verification?
Opo.
Ibig sabihin, sinusumpaan mo ba na lahat ng nasasaad dito ay totoo, na naaayon sa ating rules of court?
Ay totoo, hmm. Mm. Opo.
Nanumpa ka ba? Meron bang anti-forum shopping certificate?
Aha.
May mga ganun eh.
Oh.
May pirma ba ng abogado? Yan.
Mm.
Pag wala yan, ire-reject din yan ng korte.
Ah, gano'n pala.
Ibabalik sa'yo, uy, kulang. I-dismiss yan. Pwede mong i-file ulit.
I-refile, mm.
Ayusin mo yung kulang. Napakasimple ng analogy eh.
Ayun.
Oh, ganun din ang impeachment court. May final articles of impeachment.
Opo.
Tinignan nila, uy, kulang. Nagba-violate yata ito ng one-year rule. Yung one-year rule ng impeachment.
Hmm. Opo.
No impeachment can be filed more than once a year.
Within a year. Opo.
Kung ito ay lumalabag doon sa one-year rule, hindi pwedeng dinggin ng impeachment court.
Ng Ayun.
Wala siyang jurisdiction kasi Prohibited yung impeachment na yon.
Ayun.
Kaya ibinalik nila para i-certify na ito ay hindi nagba-violate. Certified under oath para kung mali yung sertifikasyon ng House, yung nag-certify na ito ay hindi lumalabag sa one-year ban ay mananagot.
Ah, okay.
Safeguard yan eh. Safeguard yan para hindi ko kasi pwedeng basta tanggapin. Yan ang hindi naiintindihan ni John Arcilla. At ang ibang mga taong galit na galit.
Ah, kaya pala.
Hindi basta-basta mo i-impeach at lilitisin ang presidente, even the president, ang vice-presidente, ang mga justices ng Supreme Court.
Opo. Opo. Mhm.
Unang-una, ang presidente at vice-presidente, halal yan ng buong bayan.
Ah, yes.
Bakit mo basta-basta tatanggalin? May mga safeguards yan, pwede mong tanggalin, pero sundin mo yung mga safeguards.
Procedures.
Oo. Number two, since papasok na in a few days, ilan na lang? 30 ngayon, 17 days ba? Tama ba ako? 17, 18 days.
Ah, yes.
O, tapos na ang termino nitong mga nakaupo na mga nasa House, lalo na yung ibang prosecutors, baka meron ng expired doon.
30 na. Hmm. Opo.
Yung iba naman prosecutors, katulad ni dating Senador De Lima,
Mm.
ay hindi pa nakakaupo.
Hmm.
O, di ba? Okay, pagpasok ng 20th Congress, kasi nakalagay sa ating saligang batas, pagtawid ng next Congress from 19th to 20th, all proceedings are terminated. All!
Oh.
All! Including yung impeachment.
Impeachment.
O kahit na file na.
Ay di good.
Aalamin sa bagong Kongreso, sa bagong Kamara, eto ba ay gusto nyong ituloy?
Oh.
Hindi mo pwedeng itanong yan ngayon.
Ah, okey.
Matatanong mo lang yan pag umupo na yung bagong, yung susunod, kasi naiba na yung constitution.
Yung susunod. Ah, tao.
Hindi yung constitution ng Pilipinas, yung bumubuo sa Kamara.
Ah, constitution. Bumubuo, ayun.
Tinitignan lamang ng Senado na hindi sila mukhang kengkoy na nililitis nila, palpak pala. Hindi pala sumunod sa one-year ban.
Ah.
Maghihiring sila, eh yung next Congress pala ayaw na.
Ayun.
Gusto lang nilang masiguro, maganda po yun.
Advantage sa kanila yun, 'di ba?
Oo, para walang question.
Tsaka kaysa magsayang ng oras, oh.
Otherwise, eh kung i-questionin yan, eh di wala, baliwala.
Nakakahiya.
Sinunod lang, nagulat nga po ako eh na, alam nyo, 18 ang na-realize na tama itong i-remand.
Oo, kaya nga, eh.
Tama po yung pag-remand, mga kasama.
Oo, remand.
Huwag kayong mema na hindi nyo naintindihan. Sa bagay, okay lang naman.
So yung
Okay lang naman magmema ka kasi lahat naman malayang magmukhang gago sa ilalim ng isang republikang demokratiko.
Salita, oh. <laughs> So, ibig sabihin 5 lang ang hindi nakakaalam.
Hello mga kababayan. Oh, ayan, oh, bago natin tapusin, ha? Kasi ito yung klaro naman yung legal at simplified na explanation dyan ni Atty Topacio, mga kababayan. Well, again nga, malaya naman tayong lahat magsabi ng ating opinion, magsalita. Tayo nga dito, opinion lang ito mga kababayan, tinitignan natin. At ayun na nga, legal explanation ni Atty Topacio, which I think agree ako dati pa na yung pagbabalik kasi, to be fair, mga kababayan, Na, well, again, okay, kung matuloy yung impeachment, walang problema as long as in line with the Constitution at walang nilabag, mga kababayan, kasi para maisip ng taong bayan na hindi ginamit yung impeachment bilang weapon for political advantage, mga kababayan. At ito nga, sinasabi, advantage nga ito sa mga kongresistang pumirma kasi para kapag natuloy yung impeachment na yan, tuloy-tuloy na hanggang madesisyonan. Okay? At ito naman si John Arcilla, mga kababayan, putak ng putak. Ayan, napangaralan tuloy. At ito, mga kababayan, yun nga, sabi natin, kung hindi ka abogado at nagsalita ka, at minumura mo pa yung iba, abogado dyan, o, sina Alan Peter Cayetano, abogado, sina Tolentino, abogado naman yan, minumura mo. Dapat naman sana logical yung explanation mo kahit may moral grounds para at least kahit mag-disagree yung moral grounds mo at doon sa legal standards ng mga abogado, at least valid yung argument mo. Hindi kaysa tinatawag mong bobo, dumb, dumber, dumbest at iba pa. Eh wala ka namang magandang argumento. Di ba? Ito nga, tayo dito, ginagamit natin moral standards natin kasi yun nga, sinasabi natin kung pinatuloy natin yung impeachment na yan, mas malaki pa ang mawawala ng ordinaryong Pilipino. Kasi nagiging priority yung impeachment, at the same time, marirelease yung tax natin, ipangbabayad ni Martin Romualdez doon sa mga pumirma at doon sa mga in-insert na projects for 2025 sa GAA, mga kababayan, na naka-hold until now. Yun nga moral standards. Kaya nga, kampante tayong makipag-argumento kasi mayroon tayong legal at moral grounds. Hindi lang legal, mga kababayan. And moral grounds is more higher than the legal grounds kahit saan mo titignan. Meron nga lang ibang sitwasyon na kung saan, well, kasi nga, nasa batas, yan yung masusunod. Pero hindi ibig sabihin automatically in line with morality yan, mga kababayan. Kasi ngayon nga sabi, eh, hindi ibig sabihin na legal yan, automatically moral. Di ba? Well, anyway, paki-comment, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. And then, paki-like na rin po and share ng ating videos. Okay? And sa lahat ng nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, so kita-kita tayo sa susunod at magandang araw po sa inyong lahat.